Ngayong New Year at maraming gustong magpapayat, marahil gusto subukan ng ilan ang tinatawag na juice cleansing o yung nauusang pagdidiyeta ng pag-inom na purong juice ng prutas o gulay. Iba't iba ang karanasan ng ilang artista nang subukin ang pag-juice cleanse. Pero paalala ng mga eksperto, dapat pa rin daw pong kumain ng tama kahit nag-juice cleanse. Nakatutok si Cata Tibayan.
Patok sa ilang celebrities ang juice o detoxify cleansing diets. Ito ang pag-inom ng purong juice mula sa prutas o gulay. Hindi lang daw toxins ang inaalis nito, kundi isang paraan din daw ng pagpapapayat. Ilan nga sa mga sexy kapuso artists ang nag-juice diet tulad ng Solenn Heussaff, Isabel Daza, Jennylyn Mercado at Lovi Poe.
And after mo mag-juice cleanse, when you're done with it, parang mas na-absorb ng body mo yung vitamins na nakukuha mo with the food that you eat every day.
Si Enzo Pineda, habit na raw ang pag-inom ng juice cleanse. Kaakibat daw ito ng kanyang high-protein diet.
You have to take something else naman para complete yung nutrition mo.
Minsan na rin itong nasubukan ng twin star na si Bea Binene. Sa unang subok niya, halos 10 pounds ang nabawas sa kanyang timbang. Pero nang ulitin at minsang hindi nasunod ang tamang oras ng pag-inom ng juice cleanse, naging iritable raw siya.
As in, konti na lang mamamatay na ako. Ganun yung feeling. Tapos, kumain ako ng nachos and malamig na tubig. Tapos parang nalamigan yung tiyan ko. And then, nag-throw up ako sa mall.
Ayon sa mga eksperto, ang juice cleanse ay nakakatulong nga na mabawasan ang toxin sa katawan.
Idea nila is yung toxins nakuha rin sa food. Tapos parang makapag-focus daw yung body mo sa pag-release ng toxins at saka sa pag-renew ng digestion para nutrients from the juice and from the succeeding food na kakainin mo is ma-absorb mo ng mas maayos.
Pero hindi raw maaaring ito lang ang maging intake sa buong araw.
Kung stand-alone siya, mahirap makuha yung benefit na yon kasi yung body mo nade-deprive ng ibang nutrients na nakukuha mo sa kanin, sa beef, sa mga pagkain na wala doon sa diet.
Kaya payo ng mga eksperto, balancing nutrition pa rin ang kailangan.
Kailangan mo siyang i-take kasama ng mga kanin, ulam, para kaya nga sabi na variety, moderation, and balance.
Cata Tibayan, nakatutok, 24 oras.